Inilunsad ng Bureau of Immigration o BI ang programang BI-Cares para sa mas magandang serbisyo sa mga immigration terminal sa bansa. Ito ang balita ni Pong Mercado.
Isang flash mob performance ang inihatid ng Bureau of Immigration sa NAIA Terminal 2 kahapon. Dito inilunsad ng ahensya ang programang BI-Cares na ang kahulugan ay Courtesy, Accountability, Responsibility, Efficiency and Services. Bumuo ang BI ng grupo ng mga immigration officer na magbibigay ng magandang serbisyo sa immigration area sa mga pasahero, banyaga man o lokal. Kapag may problema sa papeles o kaya'y nalilito sa direksyon ng mga pasahero, lalo na ang mga buntis o may kapansanan, sila'y lalapitan ng BI-Cares upang agad maasistehan.
So pagdating po sa counters, hindi na po sila magkakaproblema dahil po sisiguraduhin natin na kompleto na yung papeles nila. At bago pa po sila pumila, i-guide natin sila sa tamang lane.
Nito lamang nakaraang buwan, nabalita ang insidente sa Terminal 3 nang harangin ng isang tauhan ng immigration ang isang babaeng Chinese dahil sa may problema sa kanyang dokumento. Balitang natanggal sa trabaho ang immigration officer matapos nasaktan ang babaeng Chinese. Sa kalulunsad na programa ng Bureau of Immigration, pumili ito ng mga customer-oriented personnel na iikot lalo na tuwing peak hours.
Ayun po yung representation ng ating bagong programa na hindi lang po ito traditional. We're thinking out of the box po just to provide service at sinigurado rin natin na matutuwa ang publiko.
Sa ngayon, binigyang prioridad ng BI-Cares ang NAIA 1 dahil ito ang terminal na masikip at mainit. Sa mga susunod na buwan, posibleng mai-deploy na rin ang grupo sa iba pang terminal. Pong Mercado, UNTV News Worldwide.